4 na araw matapos magsimula ang ikalawang bahagi ng Chunin Exam habang 25 oras na lamang ang natitira upang tuluyang matapos ito, ang Team 7 ngayon ay nagre-recover mula sa kanilang mga laban kay Orochimaru at sa Team Doso. Habang problema pa rin nila kung paano sila makakakuha pa ng isang scroll upang makapasa, isang team naman ngayon ang ipinakita na pareho ng kanilang dilema. Nang maghanap muna ang isa ng kanilang makakain, napansin ng isa nilang kasama na may kakaiba sa kanilang scroll at napapaisip itong buksan. Samantala, habang nag-uusap ang Team 7 kung paano sila makakakuha pa ng isang scroll dahil isang araw na lamang ang natitira, nagpaalam muna sa kanila si Sasuke upang kumuha ng tubig. Doon ay may naisip si Naruto habang inilabas niya ang kanyang mga ninjutsu scroll, at plano niyang gumawa ng kalatas ng langit upang hindi na sila mamroblema. Hindi sumang-ayon rito si Sakura dahil kapag nalaman ng mga examiner na mali ang nilalaman ng isa nilang kalatas, paniguradong sila ay babagsak. Ngunit sinabi ni Naruto na kailangan lamang nilang hulaan ang kalatas ng langit base sa nakalagay sa kalatas ng lupa na hawak nila ngayon, kung saan sa makatuwid ay kailangan nila itong buksan. Sinabi ni Sakura na labag ito sa rules na ibinigay sa kanila, ngunit dahil wala na silang iba pang pagpipilian upang makapasa, ngayon ay tila napapaisip na rin si Sakura na sumang-ayon sa plano ni Naruto. Kaya habang handa na itong buksan nila Naruto, ang kabilang team naman ay handa na rin buksan ang kanilang kalatas. Ngunit nang buksan nila ito ay bigla silang napasigaw, kung saan narinig naman ito ng isa nilang kasama na kumukuha ng pagkain. Nang makarating ito ay nakita niya na lamang na wala ng malay ang dalawa, habang napansin niyang binuksan ng mga ito ang kanilang kalatas. Habang maaari din itong mangyari kina Naruto, biglang dumating si Kabuto at pinigilan sila, habang dumating din si Sasuke. Dahil ilang beses nang sumali sa exam si Kabuto, ipinaliwanag niya na nilagyan ng mga hipnotismo ang mga kalatas para sa mga magnanais na buksan ito, kung saan magigising na lamang sila kapag natapos na ang ikalawang pagsusulit. Pinatunayan din ni Kabuto kay Sasuke na hindi siya kalaban dahil mayroon na siyang dalawang kalatas, at napadaan lang talaga siya roon dahil papunta na siya sa tore. Ngunit pinigilan ito ni Sasuke at hinahamon ito sa isang laban, habang mayroon namang nagmamasid sa kanila. Habang hindi ito nagustuhan ni Naruto, sinabi ni Sasuke kay Kabuto na ito na lamang ang kanilang natitirang pag-asa upang makakuha ng isa pang scroll. Ngunit imbis na magalit, natuwa sa kanya si Kabuto dahil kung nais talaga ni Sasuke na kunin ang dala niyang kalatas ay ginawa na niya iyon habang nakababa ang kanyang depensa. Kaya naisip niyang tulungan sila ngunit kailangan na nilang umalis sa lugar na iyon dahil nararamdaman niyang may nagmamasid sa kanila.
Ipinaliwanag ni Kabuto na marami na ngayong mga team ang nakakolekta na ng mga kalatas at papunta na sa tore, kung saan maaari silang mag-abang malapit sa tore at ambushin ang mga ito at kunin ang mga kalatas. Ngunit nagbabala siya sa kanila na mag-ingat dahil maaaring ganon din ang gawin ng ibang team na wala pang kalatas, habang nagbabala din siya sa mga ninja na tinatawag na collectors, na kung saan nangongolekta ito ng mga kalatas upang ibigay sa mga kababayan nilang wala pang kalatas, o di kaya isuko kapag may nakatapat silang malakas na kalaban. Ngayon ay naiintindihan na ni Sasuke kung bakit nais magpasama sa kanila ni Kabuto dahil natatakot din ito. Nang makarating na sila malapit sa tore, naramdaman nila ang isang paparating ngunit isa lang pala itong dambuhalang centipede. Doon ay pinagsabihan ni Kabuto si Naruto na kailangan nilang iwasan ang hindi kailangang ingay at kilos, dahil maaaring malaman ng mga kalaban kung nasaan sila. Ngunit nang magpatuloy na sila sa paglalakad, nakaramdam na si Sakura ng kapaguran dahil tila napakalayo na ng kanilang nilakad, pero parang hindi pa rin sila nakakalapit sa tore. Doon na napagtanto ni Kabuto na nahulog sila sa genjutsu ng kalaban, dahil nang ituro niya ang pinatay kaninang centipede ni Naruto ay tila bumabalik lamang sila sa kanilang pinanggalingan. Doon na rin sumulpot ang napakaraming tila hunyangong mga kalaban, at agad sila ng mga itong pinaligiran. Habang napagtanto nila na mga clone lamang ang mga ito, agad na inatake ni Naruto ang isa ngunit tumagas lamang siya rito, habang may lumitaw ulit na isa pa sa katawan nito. Dahil hindi maintindihan ni Sasuke ang nangyayari, ginamit niya ang kanyang Sharingan at tinulungan niya si Naruto mula sa counterattack ng kalaban. Ngunit nang siya naman ang atakihin ng kalaban ay bigla niyang naramdaman na hindi siya makagalaw, buti na lang ay mabilis siyang niligtas ni Kabuto, habang sumipa na naman ang kanyang sumpa. Habang ang normal na shadow clone ay nawawala na matapos itong atakihin, napagtanto ni Sasuke na isang genjutsu o ilusyon ang mga ito at hindi mga shadow clone, kung saan sumang-ayon rito si Kabuto at ipinaliwanag na marahil nagtatago lamang ang mga kalaban, habang sinasabayan nila ang bawat pag-atake ng mga ito upang magmukhang ito ang mga umaatake. Naisip din ni Kabuto na marahil saka lang lalabas ang mga kalaban kapag napagod na sila kakailag sa mga atake ng mga ito, habang muli na namang sinabay ng mga kalaban ang kanilang atake sa pag-atake ng mga ilusyon. Dahil naiinis na si Naruto, nais niya ngayong wasakin ng sabay-sabay ang mga ilusyon, dahil naisip niya na hindi makakaatake ang mga kalaban habang nagre-regenerate ang mga ilusyon ng mga ito, dahil malalaman kung saan sila nagtatago. Kaya pinakawalan ni Naruto ang kanyang sandamukal na mga shadow clone at inatake ang mga ilusyon, habang dahil wala na rin magagawa sina Sasuke, ay tinulungan na nilang tatlo si Naruto. Ngunit sumapit na ang umaga at bakas na sa kanilang apat ang kapaguran, habang ito na rin ang hinihintay na pagkakataon ng mga kalaban at ipinakita na nila ang kanilang mga sarili.
Habang kasapi rito ang unang ninja nilang nakaharap, balak na sana silang tapusin ng mga ito ngunit biglang ngumiti si Naruto. Biglang lumitaw sina Sasuke sa likuran ng mga ito, habang isa lang palang balatan yung shadow clone ni Naruto ang kanilang mga nakaharap. Ipinaliwanag ni Sasuke na noong nagkagebunshin si Naruto ay doon sila nagtago, at doon rin ginawa ni Naruto ang pagbabalat kayo sa kanila. Sinabi ni Sasuke kay Naruto na siya na ang bahala at pwede na itong magpahinga, ngunit umatake pa rin si Naruto dahil ayaw niyang maging bida na naman si Sasuke sa palabas. Habang hindi makapaniwala si Sasuke na ganoon na pala kalaki ang inilakas ni Naruto, hindi rin makapaniwala sina Sakura at Kabuto, at humanga sila sa dami ng chakra ng bida. Sigurado si Kabuto na kapag na-master ni Naruto ang paggamit niya ng chakra, ay paniguradong lalakas pa si Naruto sa hinaharap. Ngunit hindi pa tapos ang kanilang laban dahil ginamit naman ng mga kalaban ang kanilang sariling teknik, at naglabas din sila ng tila mga shadow clone. Habang pinagpapahinga na ni Sasuke si Naruto dahil sa dami na ng chakra niyang nagamit, hindi pumayag si Naruto sa gusto nito at patuloy pa rin siyang sumugod sa mga kalaban. Subalit sa bawat pag-atake ni Naruto ay tumatagos lamang siya sa mga kalaban, habang hindi naman makagalaw si Sasuke dahil sa tuwing gagamit siya ng labis na chakra ay sumasakit ang kanyang cursed mark. Ngunit dahil wala nang pagpipilian, pinilit gamitin ni Sasuke ang kanyang Sharingan upang alamin ang sikreto ng mga ito, subalit lalo lang sumakit ang kanyang curse mark. Muntik nang tamaan si Naruto ng atake ng kalaban, ngunit sinangga ito ni Kabuto gamit ang kanyang katawan. Sinabi ni Sasuke kay Naruto na lahat ng ito ay mga clones lang, ngunit hindi niya alam kung nasaan ang mga tunay. Ngunit nang muling umatake ang mga ito, doon nakita ni Sasuke na nagtatago pala ang mga tunay sa ilalim ng lupa, at nagawa ng mga itong masugatan si Kabuto. Subalit nang tatapusin na nila si Kabuto, bigla silang tinitigan ng masama nito na naging dahilan ng biglaan nilang pagkatakot, habang doon naman nakakuha ng pagkakataon si Naruto at nagawa niyang talunin ang mga ito. Matapos makuha ni Naruto ang kalatas ng langit, iba naman ang naging pakiramdam ni Sasuke kay Kabuto. Nang makarating na sila sa tore, doon na dumating ang mga kasama ni Kabuto, habang doon na rin siya nagpasyang magpaalam sa mga bida. Nakipagkita si Kabuto sa isang lalaki at ibinigay niya ang isang impormasyon tungkol kay Sasuke, kung saan lumalabas na si Orochimaru pala ito. Isa palang espiya si Kabuto mula sa Sound Village, at nagpapasalamat si Orochimaru sa kanyang serbisyo. Nang pumasok na ang mga bida sa loob ng tore, doon ay nakita nila ang isang nakasulat sa dingding, ngunit may kulang itong mga salita. Kaya naisip ni Sakura na marahil kailangan nilang buksan ang mga kalatas upang malaman ang mga kulang na salita. Nang buksan na nila ang mga kalatas, bigla na lamang ang mga itong umusok kaya't itinapon nila ito, at bigla naman lumabas si Iruka Sensei.
Habang hindi makapaniwala ang tatlong genin, sinabi ni Iruka Sensei na trabaho nilang mga Chunin na salubungin ang mga aplikante pagkatapos ng pangalawang exam, at siya ang naatasan na magbigay sa kanila ng mensahe. Binati sila ni Iruka Sensei dahil nakapasa sila sa pangalawang exam, habang nag-alok siya na ililibre niya sila ng ramen, kaya't sobrang saya ni Naruto. Nang matanong ni Sasuke kung anong mangyayari kung binuksan nila ang kalatas habang nasa kalagitnaan ng pagsusulit, sinagot siya ni Iruka na patutulugin nila ang sino mang gumawa nito, kung saan malaki ang pasasalamat nila Sakura at Naruto kay Kabuto. Nang dumako naman sila sa mga salita na nakasulat sa dingding, ipinaliwanag ni Iruka Sensei na patungkol ito base sa nilalaman ng kalatas ng langit at lupa, kung saan ang langit ay tungkol sa pag-iisip, habang ang lupa naman ay tungkol sa pangangatawan. Sinabi ni Iruka na kung mayroon kang tamang pag-iisip at lakas ng pangangatawan ay malalampasan mo ang kahit anong misyon, kung saan simbolo ito ng pagiging isang Chunin. Muling binati ni Iruka Sensei ang kanyang dating mga estudyante, ngunit nag-aalala siya sa kanila lalo na kay Naruto, para sa susunod na yugto ng pagsusulit. Ngunit sinabi ni Naruto na huwag mag-alala si Iruka dahil ganap na siya ngayong isang ninja, subalit talagang nag-aalala lang talaga sa kanya ang kanyang dating guro. Naalala niya noong sinabihan siya ni Anko na kung kinikilala ni Kakashi ang mga kakayahan ng mga bida ay sapat na ito para sa kanya, kung saan doon lamang natanggap ni Iruka na si Kakashi na nga ang bago nilang guro. Matapos iulat ni Anko sa Master Hokage ang tungkol kay Orochimaru at ang tila balak nito kay Sasuke, nagpasya pa rin ng ikatlo na itutuloy nila ang ikatlong pagsusulit ngunit aalamin pa rin nila ang tunay nitong pakay. Para sa pagsisimula ng ikatlong pagsusulit, pumila na ang pitong natitirang Genin teams na nakapasa, habang binati ni Anko ang lahat ng mga ito. Nang makita ni ikatlo na marami palang nakapasa na mga bagong mukha sa ikalawang pagsusulit, napagtanto na niya ngayon kung bakit inirekomenda nila Kakashi ang kanilang mga estudyante. Doon ay ipinaliwanag ng Hokage sa mga nakapasa ang layunin kung bakit ginaganap ang Chunin Exam, kung saan para ito ay tumibay pa ang relasyon ng magkakaratig na bansa, at upang mapataas pa ang antas ng kakayahan ng mga ninja. Ngunit sinabi ng Hokage na may mas malalim pa itong layunin, kung saan ito ang maliit na paglalaban ng mga magkakaisang bansa. Ipinaliwanag ng Hokage na noong unang panahon, ang mga magkakaratig na bansa ay naglalaban-laban upang ipakita kung sino ang mas malakas, ngunit upang maiwasan ang labis na pagkamatay ng mga ninja ay nagtalaga sila ng mga lugar kung saan maaari nilang ipakita ang kanilang kakayahan, at iyon na ngayon ang Chunin Exam. Ngunit sinabi ng Hokage na huwag silang malito dahil pipili naman talaga sila kung sino ang magiging Chunin rito, subalit sa kabila ng lahat, ito pa rin ang lugar upang maipakita ng mga ninja kung gaano kalakas ang kanilang bansa at dala nila ang karangalan nito.
Dagdag pa ng Hokage na importante ito para sa mga bansa upang magkaroon ng mas maraming trabaho, dahil manunood ang mga matataas na lider at mga kliyente sa bawat pagdadausan ng Chunin Exam. Dahil kapag nakita ng mga ito kung anong bansa ang may malakas na mga ninja, doon sila magbibigay ng mas maraming trabaho. Matapos ipaliwanag ng Hokage ang tunay na layunin ng Chunin Exam, tinawag niya ang isang Chunin na magiging referee at magpapaliwanag para sa ikatlong yugto ng pagsusulit, at ito ay si Hayate Gecko. Ngunit bago magsimula ang ikatlong pagsusulit, sinabi ni Hayate na dahil mas marami ang nakapasang genin ngayong taon base sa karaniwan dapat nitong bilang, inanunsyo niya na magkakaroon muna ng preliminary matches at ito ay one-on-one battle, kung saan ang mga magwawagi sa bawat laban ang makakapasok sa ikatlong pagsusulit. Nang umalma rito ang ibang mga genin, ipinaliwanag ni Hayate na hindi pwedeng napakahaba ang oras ng ikatlong pagsusulit, dahil manunood ang mga importante at mga lider ng iba't ibang bansa. Kaya sinabihan niya ang mga genin na kung sino man ang nais ng mag-quit ay sabihin na ito sa kanila agad dahil ngayon na rin mismo gaganapin ang preliminary matches, na lalong nagpaalma sa mga genin. Bigla namang sumakit ang cursed mark ni Sasuke at napansin ito nila Sakura, kung saan pinakiusapan niya ito na mag-quit na lamang dahil hindi maganda ang kanyang kalagayan, habang si Naruto ay nakatingin lamang dahil wala siyang alam sa nangyari kay Sasuke. Napansin din ito ng Hokage habang nais nang tanggalin ni Anko si Sasuke, dahil kapansin-pansin na hindi talaga maganda ang kalagayan nito. Ngunit nang hindi sumang-ayon rito si Kakashi dahil galing daw si Sasuke sa angkan ng Uchiha, nagalit rito si Anko at ipinaliwanag na sa tuwing gagamit si Sasuke ng chakra ay magre-react ang sumpa, habang kukunin nito ang lahat ng kanyang lakas at unti-unting manghihina. Kaya habang milagro pa rin kung paanong buhay pa rin siya hanggang ngayon, sinabi naman ni Sasuke kay Sakura na hindi siya magkikwit. Ngunit dahil hindi kayang makita ni Sakura na ganoon si Sasuke, sasabihin na sana niya ito sa mga nakakataas, subalit biglang may nagtaas ng kamay upang sumuko, at ito ay si Kabuto. Nang payagan na siya ni Hayate na umalis, tinanong naman siya ni Naruto kung bakit niya iyon ginawa. Ipinaliwanag ni Kabuto na sa umpisa pa lamang ay nakatamo na siya ng pinsala na naging dahilan upang hindi na makarinig ng maayos ang kanyang kaliwang tenga, kung saan hindi na niya kaya pang lumaban. Napansin din ng Hokage na isang repeater itong si Kabuto, kung saan base sa kanilang record ay pang-anim na beses na itong bumagsak. Hindi rin kahanga-hanga ang grado nito noong nasa academy pa ito, ngunit ang kakaiba rito ay yung bago ito pumasok sa academy. Siya yung nag-iisang batang nabuhay sa kampo ng mga kalaban, na sinagip at inalagaan ng medical ninja ng Konoha.
Habang may kaunting argumento sa pagitan ni Kabuto at ng isa niyang kasama dahil sa ginawa niyang pagsira ng kanilang plano, lumalabas rin na naiinis ito sa kanya dahil siya ang mas paborito ni Orochimaru. Umalis na si Kabuto habang iniisip na gusto pa sana niyang makipaglaro kina Naruto at Sasuke, ngunit nag-aalala siyang baka mabuko ang kanyang pagiging espiya. Nagawa na rin naman niya ang kanyang trabaho kay Orochimaru, na kasalukuyang nagpapanggap na isang team leader mula sa Sound Village, habang nangako siya kina Naruto at Sasuke na magkikita pa silang muli. Nang magtanong si Hayate kung sino pa ang Sasuke, magtataas sana muli ng kamay si Sakura, ngunit pinigilan siya ni Sasuke. Sinabi ni Sasuke na huwag niyang papakialaman ang kanyang buhay, habang muli niyang inulit sa kanila na isa siyang ninja na naghihiganti. Ibinunyag ni Sasuke na wala siyang pakialam sa titulo ng pagiging isang Chunin, kung saan narito siya upang makalaban ang mga malalakas, at walang sino man ang makakapigil sa kanya. Nagalit naman si Naruto kay Sasuke at sinabing nag-aalala lang naman sa kanya si Sakura, ngunit pinatahimik siya nito at sinabi na isa siya sa mga nais nitong makalaban. Pumayag naman ang Hokage na magpatuloy si Sasuke, ngunit kung lalabas ang cursed mark habang nakikipaglaban ito ay agad niyang ipapatigil ang laban. Nang simulan na ang preliminary matches, sinabi ni Hayate na isa itong one-on-one battle, habang siya naman ang tatayong referee. Nang ipakita na sa screen kung sino ang unang maglalaban, ito ay sa pagitan ni Sasuke at Yoroi, na mula sa team ni Kabuto. Habang pinaakyat at pinatabi muna ni Hayate ang mga hindi kasali sa laban, lumapit si Kakashi kay Sasuke at pinayuhan siyang huwag nitong gagamitin ang kanyang Sharingan. Dahil mawawala sa kontrol ang kanyang sumpa at maaari niya itong ikamatay, ngunit kung mangyari man yun ay si Kakashi mismo ang pipigil sa kanya. Ngayon ay napagtanto na ni Sasuke na nagre-react ang sumpa kapag gumagamit siya ng chakra, kaya't sa pagkakataon na ito ay natuklasan niya na hindi siya pwedeng gumamit ng kahit anong teknik at lalo na mismo ang kanyang Sharingan. Nang simulan na ang kanilang laban, naglabas ng chakra si Yoroi sa kanyang kanang kamay habang mabilis siyang umatake, ngunit matapos lamang itong ibalik ni Sasuke ay muling sumakit ang kanyang cursed mark. Nagawa pa rin naman niyang ilagan ang atake nito at nagawang ma-arm lock ang kalaban, ngunit biglang gumamit si Yoroi ng isang teknik at bigla siyang nanghina. Nakawala si Yoroi at muli nitong ginamit ang kanyang teknik laban kay Sasuke, kung saan napagtanto na ng bida na hinihigop ni Yoroi ang kanyang chakra. Habang plano pala ito ni Orochimaru na ubusin ang chakra ni Sasuke upang mapilitan itong gamitin ang kapangyarihan ng sumpa, hindi sumuko si Sasuke at nagawa pa rin niyang masipa palayo si Yoroi. Muling sumugod si Yoroi at sinusubukan itong ilagan ni Sasuke, ngunit nang mahagip siya ng atake nito ay muli na naman siyang nanghina, habang hindi niya alam kung anong pag-atake ang gagawin niya rito. Sinubukan ni Naruto na palakasin ang loob ni Sasuke sa pamamagitan ng panglalait rito, ngunit nang lumingon siya ay ang napansin niya ay si Kapal Kilay, kung saan bigla siyang may naalala tungkol rito.
Kaya nang muling sumugod si Yoroi ay biglang nawala si Sasuke at sinipa niya ito paitaas, kung saan nagulat rito ang lahat, lalo na si Guy at Lee dahil pamilyar ang teknik na ito sa kanila. Pumunta siya sa likuran nito ngunit bigla na namang sumakit ang sumpa at unti-unti itong kumakalat sa kanyang katawan, kung saan nakita naman ito ni Naruto, habang si Kakashi naman ay iniisip na kailangan na niya itong itigil. Habang kumakalat na ang sumpa sa katawan ni Sasuke, ginamit niya ang kanyang mga kasama bilang determinasyon dahil ayaw niyang nag-aalala ang mga ito sa kanya, na naging dahilan upang magawa niyang pigilan ang lalong pagkalat ng sumpa. Nagulat rito si Anko lalo na si Orochimaru, habang tinuloy naman ni Sasuke ang kanyang teknik, kung saan binigyan niya si Yoroi ng ilang combo, at tinawag niya itong Lion's Barrage. Parehong bumagsak ang dalawang kalahok ngunit agad namang nakabangon si Sasuke, kaya't doon na idineklara ni Hayate na ang nanalo sa unang match ay walang iba kundi si Sasuke. Agad na pumunta roon si Kakashi upang batiin si Sasuke, habang ipinaliwanag niya na ang ginamit ni Sasuke kaninang teknik ay Taijutsu ni Guy, at malamang nakopya niya iyon noong naglaban sila ni Rock Lee. Habang nagpapasalamat si Sasuke kay Rock Lee, bumilib naman si Lee sa kanya dahil nagawa niya itong kopyahin sa isang tinginan lamang, kaya't nakakaramdam ngayon ng takot si Lee sa kakayahan ni Sasuke. Bumilib din si Guy kay Sasuke dahil kahit pa makopya ng Sharingan ang teknik na Lotus, ay nangangailangan pa rin ito ng ilang buwang pagsasanay upang ito ay ma-execute ng maayos, kaya't naikumpara niya si Sasuke kay Kakashi noong mga bata pa sila, na parehong mga genius. Habang ang lahat ng nakapanood sa laban ni Sasuke ay sobrang humanga sa kanyang ginawa, si Orochimaru naman ay tila hindi na makapaghintay sa kanyang bata. Samantala, bago pa magsimula ang ikalawang match, agad na sinabihan ni Kakashi si Sasuke na kailangan nilang malagyan ng seal ang kanyang sumpa upang hindi na ito lumala. Agad naman din silang umalis habang napansin ni Naruto ang tila sugat sa balikat ni Sasuke, kaya't nagtanong siya tungkol rito kay Sakura. Ngunit dahil napag-usapan nila na kailangan nilang isikreto ito upang hindi mag-alala si Naruto, sinabi na lamang ni Sakura na wala siyang alam tungkol rito. Nang piliin na ang susunod na maglalaban, ito ay sa pagitan ni Zaku, laban kay Shino. Inanunsyo na ni Hayate ang pagsisimula ng second match, habang napansin naman ni Doso na biglang umalis si Orochimaru. Sinabi ni Shino kay Zaku na hindi ito mananalo sa kanya sa kasalukuyan nitong kalagayan, ngunit sinabi ni Zaku na nagagamit pa rin naman niya ang isa pa niyang braso. Dagdag nito na ayaw niya sa mga kalaban na marami pang sinasabi, kaya't sumugod siya ngunit nasalag ito ni Shino.
Gayunpaman, nagawa pa rin gamitin ni Zaku ang kanyang air blast sa kanan nitong kamay, na naging dahilan ng maagang pagbagsak ni Shino. Samantala, matapos naman e-seal ni Kakashi ang sumpa kay Sasuke, ipinaliwanag niya na pipigilan ng seal na ito ang paglabas ng sumpa. Ngunit payo ni Kakashi kay Sasuke na nakadepende na lamang ito sa tiwala nito sa sarili nitong lakas, dahil kapag sa panahong panghinaan siya ng loob ay maaaring mawalan ng bisa ang seal na ito. Subalit matapos mawalan ng malay si Sasuke ay bigla na lamang may nagsalita, kung saan ikinagulat ito ni Kakashi nang biglang lumitaw sa kanyang likuran si Orochimaru. Kung nag-enjoy ka, subscribe mo naman ang munting channel ko, masaya na ako dyan. Araw-araw akong mag-upload ng Tagalog anime recap para sa inyo ng libre lang, kaya dapat nakasubscribe ka para lagi kang updated sa mga bagong upload natin. Salamat!